Yan, hello guys! Welcome po sa aking vlog. Yan. Abay, may mga green mangoes din naman eh. Yan ate. Ate, maganyan ka ate. Nandito po ako, bibili po ako ng mais, guys. Ayan oh, mais po oh. Yan na, mamaya imukbang po natin to guys. Yan, magkano dito? Magkano? Yan, 50 pesos lang po dito oh. Meron ka ng ano, apat na pirasong ano. <laughs> Apat na pirasong ano, mais, guys. Ayan, bibili po tayo. Para po ano, meron po tayong ano, meron tayong mamerienda guys. Ayan oh, marami silang ano, marami silang mga paninda guys. Ayan oh. Ayan, meron silang yung ano, meron pang balat na mais. Tapos meron silang ano, yung peras. Meron silang apple. Parang kukunti na yung tinda nyo.
Opo.
Ubos na ano? Ayan, ito merong mangga. Magkano sa mangga? Magkano? 120? Wala nang tawad? Avocado. Magkano sa avocado? What? 130? Ano yan? Ano yan? Parang over ba yan? Ganda, ano? Pwede na yan. Pwede na yan. Yan, bibili pa tayo. Yan guys. Ito po yung ano, pinya. Magkano sa pinya? Ah, 70 pesos. Yan guys, oh, 70 pesos oh. <laughs> 70 pesos guys. 70 pesos pineapple. Ayan oh, okay din naman. Tapos dito, magkano? Magkano dito? 70 din sa kamote, ano? Sa kamote, oh. Ayan oh. 70 pesos din po sa kamote guys. Pasensya na kayo sa itsura. <laughs> Sa itsura ko guys, ang ano, ang gulo-gulo ng hair ko. Ayan oh, nandito po ako sa labasan ngayon guys. Yan, shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po na manonood dito sa aking premiere guys. Ayan na, mamimili ako dito sa ano, watermelon. 70 pesos din oh. Oh, 70 pesos lang dito sa watermelon. Ang mura. Ang mura guys. Ano kayang mabili? Kasi magano ako, mag-shake po ako sa bahay guys. Kasi may blender kami doon sa bahay. So, bili siguro ako ng Ang sarap ng pineapple. Yun, ano, mais. Bibili ako ng mais, ha. Bibili ako ng mais. Tapos, ano pa kaya? Doon sa apple, magkano? 20 pesos?
Ay,
Ayan, dito ako sa mais ako, mais. Bibili ako, ha? Lang bunso, ha? Bago lang ito. Gusto ko bago.
Hey, mama. Ay, isa pa.
dito mo lang.
Ah.
Dito mo lagay yung
Hello ka ate, sa vlog ko, oh, ate.
Magaling.
<laughs> Dapat may discount pag ano. <laughs> Yan oh, invite mo sila ate po. Pumunta sila dito sa tindahan mo.
Vlog po ba?
Oo. Ayan oh ate. Sabi mo, punta sila dito sa tindahan mo. Marami silang ano, mabibili. Dito lang po yan. At saan nga itong lugar na ito?
Putho po to.
Dito lang sa Putho po yan. Grabe ang init po, guys. Ayan. Dalawa lang po at saka ano. Magkano sa avocado?
120 po kilo.
Oh yan, 120? Kalahati lang. Yung ano ha, yung pwede na ha. Yung pwede ng ano. Yung pwede ng ishika. Ayoko ng mapait.
Hindi po ito mapait.
Ha?
Maganda po ang laman nito, ma'am.
Oh, sige, pili mo ako ng maganda. Babalik ako dito. Ayan. Sino pong ano, bumibili ng maganda? <laughs> Yan po kasi yung ano, lagi sinasabi. Sabi niya, bilhan mo ako, ano, bigyan mo ako ng maganda. Magandang tindera. <laughs> Ganon. Ayan, oh. Ayan oh, si ate masyado seryoso. Ayan, di ba nakapag-vlog po ako dito, guys? Dito lang po yan, malapit sa school ng aking anak, guys. Ayan. So, gagawa po tayo ng shake.
Ito po, 60.
Ayan, pwede na yan.
62 po, 60 na lang.
Ayan, naka-discount po tayo ng 2 pesos, guys. Ayan, at hanggang dito na lang po yung aking ano, yung aking vlog, guys. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo at i-all bell nyo na yan. Thank you for watching. Bye-bye!